Tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo'y nilalait. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Ika'y isang kapuspalad, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera. Kaya ika'y namasukan dun sa Mabini na padpad. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipad.
Isa ang ating bansa sa mga hinahangaan ng buong mundo pagdating sa turismo. Napakaganda, nakakahalina ang mga tanawin, at higit sa lahat, mapupukaw ang iyong damdamin sa mga Pilipino na sa iyo'y sasalubong. Mga Pinoy na maasikaso sa pamilya, lalo na sa mga bisita. Magiliw at masayahing Pinoy, diyan angat ang ating bansa. Tunay ngang malayo na ang narating ng bansa. May maunlad na pamumuhay at maayos na imprastruktura. Ngunit sa likod ng mga ito, masasalamin ang tunay na imahe ng bansa. Problema sa basura, polusyon, kahirapan, at kawalan ng maayos na oportunidad. Patunay rito ang mga nagkalat na bahay aliwan na kilala sa tawag na patay sindi, na patuloy sa paglobo ang dami. Laman ang mga babae na karamihan ay menor de edad na sa murang gulang ay nasasabak na sa paghahanap buhay. Puhunan ang kanilang murang katawan. Samahan niyo ko at ating pasukin ang mundo ni Magdalena.
Oh, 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 oh. I feel so unsure.
Ayon sa datos na aming nakalap mula sa I L O o International Labour Organization at C A T V W A P o Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, mabilis na lumalaki ang kaso ng prostitusyon sa bansa ng Southeast Asia, partikular na sa Pilipinas. Ayon sa datos noong nineteen ninety-four, may four hundred thousand ang mga sex workers sa ating bansa. At noong nineteen ninety-seven, ito ay umakyat sa bilang na six hundred thousand at patuloy pang tumataas. Hindi ito nalalayo sa pag-aaral na ginawa ng United Nations. Ayon pa sa U N, sixty thousand to one hundred thousand sa mga nasabing bilang ay mga kabataan. Tulad ng sa Bulacan, laganap din ang prostitusyon sa probinsya at bayan ng Angeles City sa Pampanga, Olongapo, Subic, Pasay at Pasig na may mataas na bilang at sentro ng prostitusyon dahil sa mga nagkalat at talamak na mga bahay aliwan. Ayon sa Department of Health, ang mga taong pumapasok sa ganitong uri ng trabaho ay sinasabing nasa hukay ang isa sa mga paa, sapagkat maaari itong magbunga ng iba't ibang panganib. Una na rito ang S T D o Sexually Transmitted Disease. Ayon pa rin sa D O H, pangkaraniwang nakukuha ang S T D sanhi ng pakikipagtalik. Nariyan rin ang H I V o AIDS o Homo Immunovirus o Acquired Immune Deficiency Syndrome na nakukuha rin mula sa pakikipagtalik. At ayon pa rin sa Department of Health, ang H I V o AIDS ay ika-, ikalimang sanhi ng kamatayan ng mga taong nasa edad dalawampu't lima hanggang apatnapu't apat. Nariyan rin ang drug addictions, adverse psychological effects, at maaari ding maging sanhi ng kamatayan.
Sa trabaho niyo?
Two years.
Ilang taon na po kayo nagsimula?
seventeen?
Tas, bakit ito po yung pinili niyo na trabaho? Eh, di ba po marami naman po pwedeng trabaho na pwede natin gawin?
Siguro para lang sa akin, ano, mas practical na kasi yung mga tao ngayon. So, stop ako ng school, kaya siguro nag-iipon for the future na lang.
Ah, alam po ba ng mga nanay at tatay niyo po yung trabaho niyo?
Oo, alam.
Gin at ginusto niyo po ba to o may nagtudlok sa inyo na gawin to?
Ada, nayaya.
Tas, pinagsisihan niyo po ba to o wala, naging okay na lang sa inyo kasi matagal na naman, okay na rin naman yung
Ah, nung una, siyempre, na ano, na nati, nag, napagsisi ako ba naman. Tapos bandang huli, okay na. Napangarap na rin kaya.
Ang pamahalaan ay sinasabing para sa mamamayan. Nariyan sila upang pangalagaan ang kapakanan at seguridad ng lahat ng mga Pilipino. Ano nga ba ang tungkulin ng pamahalaan? Narito ang aming panayam.
Ngayon, yung business, kahit sabihin na na beer house yun, or clubs, videoke bars, kailangan meron silang business permit naman. So, kapag walang business permit, automatic yun, sarado yung beer house. Papadlock namin yun. Tapos, lahat ng G R Os, waiter, owner, pa-file namin ang kaso. Kasi nag-ooperate sila ng walang lisensya. This past few months, nag, nag-raid kami. Ito yung, ayan, implementation, sanitation code yan of the, uh, of the Philippines. Ang pinaka-ano niya, uh, Section fifty-seven R of P D eight five six, Sanitation Code. Ito yung bali ilang beer house to, one, two, three, four. Four beer houses. Tapos may minahuling seven, four, hindi ko alam kung seven plus four, fourteen na G R Os. Ito, along Lulumboy lang yung operation na to. September thirteen. Tapos, ito naman yung September twenty-five. Ito sa Bingwit lang, Videoke Bar. Sa Lulumboy din siya, twenty-three guest relation officers yung arrested.
Ito yung mga names nila. This past few days, kasi kailangan from January to December, meron silang lisensya. Kaya lang, ang consideration namin sa kanila, imbis na ipapakulong namin sila, sasampa namin ng demanda, kasi alam naman natin na kaya nila pinasok yung ganun trabaho kasi wala silang makuhang mas maganda siguro o mas maganda yung bayad. Ang consideration namin, imbis na imiyansa mo, kumuha ka ng lisensya. Hindi namin i... Nandito lang sila, nakapending dito. Tapos bibigyan namin sila until nine A M kinabukasan para kumuha ng license. Kung hindi nila maayos yun, doon namin pinupush through yung pagsasampa ng demanda.
Malaking gampanin ang ginagampanan ng simbahan sa paghubog ng aspektong moral ng mga mamamayan. Ngunit sa isyu ng prostitusyon, saan nga ba ang simbahan? Kinapanayam namin ang isa sa mga alagad at manggagawa ng simbahan at ito ang aming panayam sa kanya. Halika't ating pakinggan.
Pagsulok ng mga beer house. Ayoko dahil yun nga, nakukuha yung time ng family. Should be quality time. Kaya lang, barkada, o kaya naman uh, palipas oras. At uh, ako, ako may pamilya tao, yung i-spend ko na sa family ko, mas ko pa rin anak. Di ba? Uh, instead na uh, pag, uh, tawag dito, pagsaluhan namin yung aking pinaghirapan ng aking pamilya, eh iba kasama ko. O kaya naman, uh, I would say, eh, selfishness na yung sa part na, para sa akin ah, ang meron pa mga, katulad nga nangyari kay Chris, di ba? Alam niyo naman, alam naman natin yun. Kaya, ano, no, no talaga ako sa ganyan.
Yung sa ano po, sa part naman po ng total, naging parte din po kayo ng simbahan.
Oo.
Ano po yung ginagawa ng simbahan sa mga sa mga ganung usapin?
Well, unang-una, ang munisipyo ano, kumbaga tumanggi man kami, munisipyo naman ang ano dyan eh. Sila nagbibigay permit, hindi naman kami simbahan. But at the same time, uh, we cannot condemn these people. Ibig sabihin yung mga beer house, yung mga babaeng naggaganyan sa ano, we cannot condemn them. Kasi tulad nga ng ginawa ni Kristo kay uh, di ba, Maria Magdalena, babatuhin na, pero siya mismo hindi niya kinondemn yung, yung babae. Kaya kami man hindi. Kaya ayaw namin. Wala kami magagawa dahil uh, sabi ko, munisipyo nagbibigay Business permit. Iba na lang pagka, ano, uh, yung mga ganyang klase trade, pagka underage ang usapan nila. Mas malaki ang ano, kumbaga, corruption of minor. Hindi na dapat. Although, kahit na adult, may sarili ng ano yun eh. May sarili ng pag-iisip. Yun yung personal ng ano, point of view. Doon naman sa minor, alam naman natin, at nakita naman natin sa T V, na talagang ginogoyo lang sila para ma-enroll doon sa, sa ganong klaseng trade. Yun.
Hindi mo man ito nais, ika'y walang magagawa, pagkat kailangan mo mabuhay sa mundo. Tinitiis mo ang lahat, kay hirap ng kalagayan. Ang pangarap mo maahon sa hirap. Kaya ika'y namasukan dun sa Mabini napadpad. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magdalena, ikaw ay sawimpalad. Kailan kanila maiintindihan?